Okay, ha, magandang magandang araw po sa inyo ulit mga kababayan at mga ka-explore. Ano? Ito ay uh, breaking news lang naman ito. Maiksi lang. Mainit-init pang balita ito at uh, ika nga'y uh, nagbabaga. Mas mainit at nagbabaga doon sa ibinubuga ng Bulkang Mayon. <laughs> Nako. Eh baka hindi kayo makapaniwala, no? Eh baka maunahan pa ng mga Duterte ang mga Tsekwa na sakupin ng bansa. Yan eh sa kanilang uh, wise move daw, sabi ng mga D D S. Ano? <laughs> Bakit? Aba, ha, kapit lang ha, kapit lang. Baka malaglag kayo sa inyong mga inuupuan. <laughs> Kaya bago kayo malaglag sa inyong mga kinakaupuan, eh, siguraduhin nyo munang nakasubscribe na kayo. At uh, malaglag man kayo, eh, siguradong makakabalik din po kayo dito sa aking munting channel. <laughs> Huwag nyo na rin po sanang uh, kalimutang i-like yung video at uh, pakishare na rin kung uh, hindi naman kalabisan. Ano po? Maraming salamat po sa inyo. Tatlong Duterte sa Senado. Yan. Uh, yan eh sa midterm election. Mm-hmm. At uh, ito ay uh, ayon doon sa pahayag ni uh, Vice President Sara, uh, si Tatay Digong daw, si Congressman Paolo Duterte, si uh, Mayor Baste, at ito ang uh, matindi ha, si uh, Mayor Baste daw po ang tatakbo bilang uh, presidente sa taong twenty twenty-eight. Pero itong darating na midterm election sa twenty twenty-five, itong tatlong binanggit ko, yung si uh, Tatay Digong, si Congressman Paolo Duterte at saka si uh, Mayor Baste, ay tatakbo daw sila sabay-sabay sa pagka-senador. <laughs> Ba? Talaga naman ano? Uh, mayroon kayang pinaghahandaan ng mga ito? Bakit parang uh, gusto nilang sakupin ang lahat ng mga matataas na posisyon sa gobyerno? <laughs> Sa tingin niyo mga kababayan, uh, papalakpakan pa kaya sila o tatangkilikin pa ng taong bayan itong uh, mga Duterte? Matapos po ang mga ginawa nila nitong mga nakalipas or nakaraan, <laughs> ay, nako, ang iingay, ewan ko lang, baka lalong mas maingay na ang uh, Senado pag nandyan na yung tatlo. <laughs> Lahat naman yata talaga sila ay uh, may mga kinakaharap na mga issue eh. Di ba? May mga kanya-kanya mga issue na hinaharap itong mga ito. Aba, eh, mga kababayan ko, imbes na napakaganda na po ang sinimulan ni uh, Pangulong Bongbong Marcos, eh, pag sila na po ang uh, nakaupo at nagpatuloy, baka naman eh magbaback to zero na naman tayo. <laughs> Ay, buhay nga naman, ano? Bagay, eh, taong bayan naman ang magdedesisyon yan.
Kaya kung inyo po yung papayagan, eh, wag na lang po kayong umiyak at uh, sumigaw ng nabudol <laughs> kayo pagkatapos. Okay? Kaya maging wise po. Kilatising mabuti ang mga kumakandidato para hindi kayo mabudol. Mayor Baste para sa senador, Tatay Digong para sa senador, Congressman Pulong para sa senador sa twenty twenty-five. At special ito, Mayor Baste para sa pagka-presidente sa twenty twenty-eight. Ano po sa palagay ninyo? Para sa akin po, malaking no way. Hala, sige po, paki-comment naman po ang sa inyo. Uh, baka sakaling uh, makumbinsi nyo ako. <laughs> Maraming maraming salamat po sa panonood. Yun lamang po muna.